Ito ang napapansin ko, karamihan sa mga pamilyang Pilipino sa panahon ngayon. Madalas na nangyayari ito, nawala na yung tradisyon ng pamilya na sabay-sabay na kumakain sa hapagkainan. Pag nakakakita ka ng pamilya na kumakain sa mga restaurant, kaya naman sa mga fast food, lahat sila, tatay, si nanay, mga anak, minsan pa lolo at lola, kapag kaupo nila sa hapagkainan, ang unang binubunot ay ang cellphone at ang kaharap nila ay cellphone sa halip na sila ay mag-uusap. What's up, mga kaparenting? Welcome back and thank you for tuning in to our YouTube channel and thank you for watching this video, and please don't forget to click the subscribe button and be part of our YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin gaano ba kahalaga ang magkaroon ng meaningful na pagsama-sama ng lahat ng membro ng pamilya na kumakain sa hapagkainan. Ano ba ang mga napapansin natin, no, sa mga bawat pamilyang Pilipino kapag sila ay nasa hapagkainan? Una, kung kailan kakakain, tsaka kababanatan at pagagalitan. Pangalawa, kung kailan kakain, tsaka magbabangayan at mag-aaway. Kung lalabas man para kumain, no, sa isang restaurant, imbis na magkaroon ng chance, no, ang bawat isa na mag-usap-usap, magtawanan at mag-enjoy, ang kaharap ng bawat miyembro ng pamilya ay ang kanilang cellphone. Ito, real talk lang ito ha. Nawawala na ang value, ang kahalagahan ng family meal time. Family meal time must be fun, enjoyable, and meaningful. Ito yung panahon na makapag-fellowship ang bawat membro ng pamilya. Nagkakaroon ng magandang benefits kung masayang sabay-sabay at nagkakaroon ng meaningful na pagsasama ang isang pamilya habang kumakain. Here are the 8 benefits kung ang pamilya ay sabay-sabay na kumakain sa hapagkainan. Una, it builds intimate relationship. Nakakabigay ito ng feeling sa bata na siya ay may support system, sense of security and safety. Ang pagsama-sama ng pamilya ay nagbibigay ng proteksyon sa bawat isa when it comes to physical health and emotional well-being. Basta ang pamilya ay bumubuo ng isang positibong environment. Never ever at umiwas ang dapat tayo sa pag-aaway, pagsisigawan, pagmumurahan, no, at magbabangayan, no, na nasa hapagkainan. Kung hindi, ay walang mangyayaring intimacy sa relationship ng pamilya. Pangalawa, it promotes good behavior. Pagkakataon ito para makapag-usap-usap sa mga positibong topic o kaya naman maituro ang mga good manners and behaviors. Dito mapopromote yung maayos na pakikipag-communicate, no? At ma-prevent din ang hindi magandang behaviors. Dahil dito, natuturuan din yung mga bata at maihanda rin sila kung paano ba ang maayos na pakikipag-usap, tamang pag-uugali at ang social expectations, no, kapag sila ay nasa hapagkainan. Kung saan ay madadala din ito ng mga bata kapag sila naman ay sakasakaling Maimbitahan, no, nakakain sa ibang pamamahay. Pangatlo, it encourages conversation. Alam nyo, ang reality, ang nagbibigay talaga ng kahalagahan sa family mealtime ay ang nagagawang conversation, no, sa lahat ng family members. Talking and listening to each of the family members is what makes the family mealtime meaningful. Nakakagawa ito ng connection sa bata at sa kanyang mga magulang. Ang koneksyong ito ay nakakapagpatibay at pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa bawat isa. Ito ang isang napakahalagang suggestion. Kapag tayo ay kumakain sa hapagkainan, dapat ay ipagbawal at walang dapat hahawak ng cellphone o anumang mga gadget habang kumakain. Everybody should have to be meaningfully converse, makipag-usap, magtawanan, and have fun. Pang-apat, it improves social skills among children. Ang mga batang palaging kumakain kasama ang kanyang pamilya ay mas nagpapakita ng magandang social skills. Sila yung mga batang, alam niyo, na nakakaramdam agad ng mga sitwasyon. Halimbawa, kung kinakailangan nilang mag-adjust o mag-maintain ng kanilang respectful gestures. Ito ay nangyayari kapag mayroong positive conversation, lalo na kapag usapin ng mga experiences, challenges, and success. May mga pag-aaral na nagsasabi na nakakonekta sa pagsama-sama ng pamilyang kumakain ang pagiging resilient ng isang bata when it comes to disappointments. Panglima, it teaches self-confidence. Ito ay dahil nagkakaroon ng process ng magkaroon ng pagtitiwala ang magulang sa kanyang anak. Ito ay isang key element, no, that is nurturing healthy eating. Kapag develop ang bata ng feeling na may pagtitiwala si nanay o si tatay sa kanyang sariling appetite sa kung anumang pagkain na hinapag sa hapagkainan. Lalo na kapag napagbibigyan ng pagkakataon ang bata na matanong at mapili niya ano yung gusto niyang kainin o uulamin, ay siyang ihahanda rin sa mesa. It satisfies not only the appetite of the child but it also develops the self-confidence na magdadala ito sa kanyang pag-uugali sa kanyang pagtanda. Pang-anim, nakakaengganyo na makakuha ng mataas na marka sa eskwelahan. May mga pag-aaral na na-associate ang pagkakaroon ng magandang academic performance or good grades, no, sa paaralan kapag sabay-sabay na kumakain ang pamilya. Nakita sa pag-aaral na ang feeling na connected siya at supported ang bata sa kanyang pamilya at pagkakaroon ng expectation and accountability ang nagbibigay ng motivation sa bata para mag-pursue sa mga magagandang academic performance. Pampito, it contributes to healthy development. Ko-contribute ang family meal time sa pagkakaroon ng masigla at normal na development ng isang bata. Kapag sama-sama na nasa hapagkainan, ang tendency is that maghahanda ang pamilya ng balanseng makakain.
Dahil isaalang-alang, syempre, ng pamilya din ang kailangang nutrisyon ng isang bata at sa kanyang buong pamilya. Pangwalo, nagkakaroon ng opportunity to practice good manners. Kapag may healthy and engaging conversation ang bata sa kanyang pamilya habang kumakain, ay mas nagkaroon ng pagkakataon ang bata na ma-practice yung kanyang mga right manners dahil andun yung pagkakataon na yung mga magulang ay makapag-mentor sa kanya. Ibig sabihin, during family mealtime ay nagbibigyan din ng konsiderasyon na dapat meron talagang medyo mahaba-habang oras na makipag-converse ang bawat isa. Maaaring ngayon ay sabay-sabay kayong kumakain pamilya, pero naman meron kayong negative environment. Maaaring ngayon ay sabay-sabay nga kayong kumakain, pero meron namang negative environment. Kapag meron kayong negative environment, ay siguradong hindi nyo rin ma-achieve o makuha yung positive benefits of having family meal time together. Sa susunod na magkaroon kayo ng family meal time, make it sure that you can establish a positive environment for conversation. If you are learning from this video, please click the share button and don't forget to subscribe in our YouTube channel, and see you in our next video.